Ano ang mayroon sa World Mission Society Church of God? Ito ay sumusunod sa Biblia.
Nagpakita ng aming
Sabat, Paskwa, Diyos Ama at Diyos Ina, kumpleto lahat. Ito ay nagmamahal sa kapwa. Walang iwanan. Ito ay nakikipagtulungan para sa bansa. Asin at ilaw ng mundo, umaarangkada.
We are one family. If we put together us as one unit, let us save the earth from the beginning to the end as one family.
Tara na ba? Tayo na sa World Mission Society Church of God!